Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, pagdating ni Kuya Val Santos Matubang sa landing pad ng Catarman. At ngayon, dahil gusto ko magbigay naman ng something na na delicacy ng Bibili ako ng pasalubong at ngayon, ipaprank namin yung may-ari ng bibilhan ko kasi natutulog.
Northern Samar.
Sige, abangers. Tulog. Tulog. Bantay ka na. I-prank ko, nakawin natin, magnanakaw ako ng kanyang tinda.
London. Ano?
Sana lang hindi siya magising at ano ang magagawin niya pag gising niya na ubos na yung tinda niya. Ayun, naabutan, gising na.
Naabutan tayo! <laughs> Umalis pa kasi ako. Sana, makawat kong ta ako.
Sige lang.
Karawaton ko ini didi.
Tapos,
Sikanto ko sa kotse. Pag mata mo, kung ano man, wala na ini didi ko maghanap ka man, babantayan ko ikaw. Naano ka nagmata ka na yun? <laughs> Ang pira ini. <laughs> Nagkatubag ako sa kan. Iday ba ko, Inday? O, Iday. Turog ang bantay. Kawatan ko an. Kawatan ko yung tinda bago sige anti. <laughs> Piray mo na lima.
yeah, three hundred.
Ha?
three hundred.
three hundred.
Sa
Ala nga, puto-puto, magkano yan?
Marami yung puto-puto.
Magkano yan?
Tagpira ito. Napupusin ko. Tag seventy.
Di ako na mabayad.
Uli na, pag na ako. Ano mo camera? Tingali wala. <laughs>
Sige, ikaw. Sige, ikaw.
Ha? Ma, papakat ko sa Qatar man. At,
Marami natin.
yan, yan ako. Puto, uli na kay pasyada ko didi. Inanak mo yan to. Oh, maskiyad sa imo. <laughs>
Pinyato.
Ha?
Pinyato.
Eh, di barato ini. Ah,
Ah, mura. Ayoko ng mura. Gusto ko mahal. Iregalo natin Kuya Val Santos Matubang, kaya dapat mahal. Ayan, sige. Hakutin na natin yan at nagmamadali tayo. Baka dumating na sila.
Sabi mo, babalik.
ha?
Babalik naman tayo.
Utang?
Sige lang. Lima na, lima.
Naray ko lang ba? Sabi, may, may juice pa ako.
Oo.
Oh, di ba? Kaya, ah, tawad na lang, forty.
Ha?
Tawad na lang.
Ah.
Oh, ako ng fifty ko. <laughs> Alam mo. Oh, nasa mo na? Oy!
Pero nakalibre sana tayo kung hindi nagising. Kasi
Mahahakot yan lahat sa loob ng sasakyan. Oh, edi, tagumpay ang eksperimento.
Maraming salamat from
Everyone.
Clenis Piñato. Parang ibasa ko pa talaga. Baka di ako. Bye-bye.
Ano ito? May pasalubong agad.
Yes. From Ate Diday Vlogs.
Salamat. Salamat.
Shout out po kay Ate Diday Vlog. Support natin, Kalingap partner po natin. Ate Diday Vlog, Samar Group.
Ayan, shout out mga kalingap. Okay, subscribe po natin Ate Diday Vlogs. Ayan, bye-bye.
Hello po mga kalingap, ako po pala si Peña Hernandez po. Kung nakikilala niyo po ako isa po sa ano po, mga beneficiary po ni Kuya Val na taga Donsol po. Ayun po, maraming salamat po sa mga sumusuporta po tsaka sa mga tumutulong po sa akin, nag-sponsor po. So, po, masaya po akong makapunta po dito sa Samar. Ma-meet po sila at Ate Diday Vlogs po pa-support po, tsaka si Kuya Joey the Great. May channel ka na. Ay, ayun po, masaya po kung makilala po sila. Po, ang saya po dito.
Salamat. Shout out talaga. Ako kung maka...
Walang <clears throat> Ay, shout out. Ayan, Mister J W W D. Shout out po.
Shoutout po mga Kalingap, Kalingap Marty Vlogs po.
Nakasama.
Hirapan na iyong ginagawa para sa iyong kapwa, walang pinipili.
Mga angel.
Bata man o matanda na naghihirap sa buhay ay kapos at kailangan ng iyong
Mga angel.
Ako po yung batch one sa K N J.
paglingap. Lingap sa mahirap ang programa mong sinikap.
Ah, batch one.
Sa bawat pagsisikap na iyong ginagawa, hatid tulong buong pusong isusulong sa bansa.
Sige, makipag-usap ka na, ma'am.
Huwag mag-alala, hindi nag-iisa.
Ah, ano, magpinsan.
Ordinaryong vlogger ang inyong nagkakasama. Ang pagtulong sa kapwa, matagal na ginagawa.
Dito din po kayo.
Hahatid ang tulong saan man ang sulok ng bansa.
Hindi. Ah, San Jose.
Taga San Jose.
Malayo ka man, nakapaguran, mag-iisa
Pupunta dito sa atin, hindi,
sa mga
Ah, hindi na yun.
hindi sila makakahabol.
nangangailangan, tulong na ng hirap na mga kababayan, sama-sama na ating
Pahinga po yun.
Pagoda yun.
nagtulungan.
Oo.
Matubang salamat sa bawat sakripisyo na tanging alay mo, sa bawat
Marami rin sila eh. Lahat.
Channel mo?
Walang channel yan.
Wala pa.
Walang channel.
Walang paki. Wala. Per! Asa mo dos do, Per? Per, sobrang puti. Hindi ko mabili ito na A C C.
Mm.
Oh. Tapos kami
Ang layo, ang layo pala nito. Kuya, wish granted. Nakita ko na po kayo. <laughs> Ni Ate Edna. Si Kuya Rab na sa
Ana, at, at hindi mo pa ano.
Sila sa sila.
Pauwi na daw sila eh. Ah, hindi sila.
Pahinga na po kayo. Ang tatay ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Ang nanay ng Kalingap, Ate Edna Vlogs. Ang head na Great Team Waraynon, Joey the Great, at ang ambassador ng Landing Pad, Catarman. Alma ka na lingkod didi. Sa sunod. Eh, tago ito dito kay Ate yan. Kay mo, chinilas. Tara.
Hindi nga, hinahabol na kami.
Ano ni Kuya Bal, nandito sa loob, oh.
Bumalik ko man agad.
Ay, walang bunker.
Oh, di makain natin.
Pero di ba mamaya? Ito meron. Ah, pwede naman.
Busog ko. Team Kalinga.
Bye-bye.
Kuya.